Good afternoon everyone! So for today's mini vlog, eto nga po at nakikita nyo na nakahiga na naman ako dahil medyo masakit na naman yung ulo ko sa mga oras na ito. Siguro hormonal imbalance na rin to at saka climate change. So as you can see, meron po tayo tayong yelo na hinati ko sa dalawa at meron tayong timba rito na may tubig na kalahati. So ilalagay po natin dyan yung yelo, tapos ibababad po natin yung paa ko dyan ng 10 minutes. Kasi may napanood ako na makakales daw po ito ng pananakit ng ulo para ma-relax po yung muscle natin sa ulo at mapunta po yung pinaka parang bigat ng pakiramdam natin sa paa natin. So ito nga po at i-apply natin sa sarili natin kung okay nga po itong napanood ko na Homeremedies, kung effective nga po siya. At ito na nga po, as you can see, at binaba ko na po yung dalawang paa ko sa tubig na may yelo sa timba at aantayin natin ng 10 minutes kung meron pong pagbabagong pananakit ng ulo ko. So syempre, habang binababad ko yung aking mga paa, ay nagtimpla naman po ako dyan ng gatas para naman po uminom din ako ng gatas para ma-relax din po yung aking sarili. Ayan. At ito na nga po yung gatas na tinimpla ko, medyo mainit pa yan. Tapos nung lumamig-lamig konti, ito na nga po at humigop-higop ako ng kaunti kasi medyo mainit-init pa yan. At syempre nanonood din ako ng TV dyan para hindi naman ako mainip. So ito nga po at habang nakababad yung paa ko ay pinapakiramdaman ko yung aking ulo kung merong pagbabago. So far medyo naliles naman yung pananakit ng ulo ko. So ito na nga po yung paa ko at after 10 minutes nga po ay dahan-dahan ko na po yung inaahon. Ayan, at pinapatulo ko dahil nakalimutan ko palang maglagay ng doormat. Kaya eto at pinatulo ko muna ng very very light ang aking mga paa dito sa timba para hindi naman masyadong mabasa yung ating sahig. At yan nga po at pinapagpagpagpag ko po yung aking paa para yung tubig ay medyo mabawasan. At so far naman after 10 minutes ay pinakiramdam ko ang sarili ko at umokay-okay naman yung pakiramdam ko. So para sa akin okay naman siya na pang Homeremedies para medyo mabawasan ang sakit ng ulo natin. So ito lamang po ang aking ganap ang mag-share ng Homeremedies para sa may mga mild na mga sakit ng ulo dyan. And thank you for watching. Bye-bye!